Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Andito pa rin tayo sa Jamo Mix TV. No? Ang episode natin ngayon ay tungkol sa kamatis. Sakit ng kamatis. Kasi napansin ko dito sa mga tanim, sa tanim nating kamatis, meron tayong mga nakitang hindi maganda, no? Katulad ng pangungulot. So ito, isa to, pangungulot. Yan o. May nangulot. So alamin din natin kung ano yung mga sanhi niyan, kung bakit nangungulot, no? So meron pa rito. Ito, nangulot siya. So mamumunga naman to, mamumulaklak. Kaya lang hindi na siya ganun kalusog, no? Unang-una nagiging sanhi nito, dapat ito maliliit pa lang, nasusubaybayan na natin to ng pangontra sa mga insekto. Kasi minsan pag naunahan tayo ng insekto, kakagat to, mangungulot to. Isa yon sa dahilan, no? Kapag na ano ng insekto. Pangalawa, maaring nasobrahan ito sa abono or synthetic na pataba. Pangatlo, maaaring kulang ito sa calcium, no? Kulang sa calcium nitrate yung lupa. No, kung kulang ka sa calcium nitrate, mangungulot talagang pananim. Mapasili yan, mapa kamatis or mapatalong, no? So ang magandang gawin kasi kapag nangulot na kasi ang kamatis, tanggalin na lang natin. Tanggalin na lang natin yan. Or isa pang dahilan, baka may white flies sa ilalim ng dahon. Maaring pinamugaran ng white flies yan, kaya yung juice nung puno sinipsip nila, kaya nagkaganyan, no? So unang-una natin gawin dyan, tanggalin na lang natin. Kasi unang-una, kapag hindi mo tinanggal yan at may mga insektong dumapo dyan, then lilipat sa ibang puno, maapektuhan yung ibang puno. Kumbaga magiging carrier yung insektong dumapo dyan. So ang magandang gawin, tanggalin, ihuhukay natin yan, yung may sakit na yan.
Or sunugin para kahit na para hindi na madapuhan ng mga insekto. So ganun yung magandang gawin natin dyan. Kasi hindi na natin mapapatino yan, wala nang ano yan, wala nang solusyon yan. Kaya maganda tanggalin na lang. So ayan, ayan na yung mga kamatis natin. Mahirap naman kung maapektuhan lahat, lalo tayong, kasi pag nangulot na lahat yan, wala na. Sira na ang ano natin, pananim. Hindi na magandang mamunga pag nangulot kasi. Ayan o. Yung mga bunga na rin yung mga una nating itinanim. So marami na ring bunga. Mga 2 weeks na lang, makakapag-harvest na tayo dyan. So yun guys, kapag may napansin kayong ganyang problema ng ating kamatis, ayan. Katulad yun, may namatay. Yan naman, may kumain sa puno niyan. Yung skin nung pinakapuno sa ilalim, sa ugat, it's either kinain ng yung malalaking insekto sa ilalim ng lupa. Pwedeng kinain yan. Kaya ang pinangontrol ko dyan, ang ginagamit ko, dinidilig ko yung fungicide para hindi lapitan ng insekto yung puno. Yan. Pwedeng maglagay tayo ng furadan para layuan ng mga langgam, ganun. No? May mga casualties naman na tayo rito, mga siguro 5% siguro mga natanggal dito. Kasi hindi maiwasan, meron at meron talagang lulusot ng mga sakit sa pananim natin. So yun lang po guys yung ano, yung maisi-share ko tungkol sa problema ng ating kamatis. Maaring hindi lang akong naka-experience niyan. Maaring na-experience nyo rin at may experience nyo ito pag kayo magtatanim, no? Kaya maganda para ma-prevent yung mga ganyan. So, maliit pa lang siya. Alagaan na natin siya ng calcium. Huwag nating hayaang may dumapong insekto, no? Hangga't maaari, anuhan lang natin ng konting insecticide, no? Pwede natin gamitin yun. Pwede rin tayong gumamit ng mga artificial, mga sabon, no? Sabon. Pwede natin gamitin yung mga powder, no? Pampatakot lang naman yung sa insekto. Then Yun, calcium nitrate, lagyan din natin siya. Alagaan din natin ng calcium nitrate kasi kailangan ng pananim yan para lumakas yung kanilang resistensya. Calcium nitrate. So yun guys. Hanggang sa susunod nating mga video na i-upload, no? Ingat tayong lahat. So yun lang. Huwag niyo akong kalimutang i-like ang video na to kung sa tingin nyo eh nakatulong. And huwag na rin natin kalimutang i-click yung notification bell para naman updated tayo sa mga susunod nating video ang gagawin. No? Para at least ma-update kayo. Magno-notify na agad yan sa inyo. So yun ang gawin nyo sa kamatis nyo guys. So hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod nating video. Maraming maraming salamat. Bye bye!